Kuluan na, mami.
Kuluan na mga kabeshi. Ayan po. Wow, luto na agad.
Bitak na, no?
Bitak na.
Yep.
Tingin. Wow.
<laughs>
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Yeah, ganyang size. Pero yung medyo maganda. Gawa na hindi kasya dun sa ano ko yung mga malalaking size. Eh, pwede rin naman, babalatan ko na.
Ano?
Pag yung malaking size. Ito, mami, ito. Check mo nga kung maganda pa yan.
Yan.
Maganda pa. Sige. Kasi ando sa maliit yung... Ayan, good morning po guys. Nandito kami ngayon sa isang kanto. Sa may talipapa. At kami po puntang dagat. Ay bumili lang kami ni Mami Janet ng panlaga, nasa ba? Kami maglalaga sa tabing dagat. Nandito na po kami sa dagat. At nandun na si na Mami Janet. Nauna na sila at excited na po lagi ang mga bata dito. Kahit si Bobby. Pag tinatanong, <laughs> we are going to... Si Bobby na po nasagot, dagat! Ganun ang boses niya eh. Malagong. Malagong po ang boses ni Bobby. Ayan po ang aking setup. May payong kami para doon sa dalawang bata, para hindi masyadong masunog. Yan. Mami, kape na! Nandito po si Andres. Tuwan-tuwa, hindi na napigilan, diretso sa dagat. Ano yan, diretso sa dagat yung dalawa? Iya.
O, kape na muna, guys. Eat bread first. Eat bread.
Basang-basa na.
Yeah. <laughs> Malalaki na uli, malalaki na. Faster, Bobby!
Si Bobby sa buhangin. Let's go! Let's go! Let's go! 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 Let's go! Let's go! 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 Yeah! Ayan mga kabeshi, pahinga po muna itong mga kids. At si Daddy ay may dala-dalang pang laga. Bumili po ako ng saging na saba at saka na itlog, ilalaga natin. At dito tayo mag-uumagahan sa tabi ng dagat. Bobby! Where are we going? Dagat. Dagat. Where's dagat, Bobby? Where's dagat? <laughs> Naligo na rin po itong dalawa. Nag-swimming na. Pagkadating pa lang ay nag-swimming na. Sabi ko pahinga muna at kain-kain muna sila. Ay si Andres ay kumain na ng tinapay. Papakainin ko na lang ng saba maya-maya. May dala rin akong tubig na pang laga natin.
Oh.
Asan na yung baso natin pala? May dala rin po akong baso. At akin ng pwede na magtimpla. Set up na si Daddy doon. Ang kanyang mga lalaga. Kami po ay dito muna. Ito ay biglaang kayayaan namin at di naman biglaan, kagabi pahan eh. At si Andres ay napansin ko ay medyo madilaw na kaya kailangan niya talaga ng araw. Ito binili ko rin si Mama ng Milo kanina. At ito yung ating saging na saba na siyang ilalaga po ni Daddy. There. Ito naman yung mga itlog.
Another dinosaur.
Ah, Mama, Milo po. Oh. Milo mo. Ayun yung mainit na tubig, nasa blue. May dala rin po ako mainit na tubig. Hinuhugasan lang ni Daddy yung kanyang lutuan.
Ba, mabilis ang kamay. Talaga naman. Mabilis lang ang kamay.
Dala-dalang dinosaur.
May dala-dala po silang dinosaur. Puro T-Rex ang dala ni Andres. Pinili niya talaga yan. Puro T-Rex.
Babalatan ko naman.
Ah, babalatan mo na.
Oo.
Ay, sige.
No?
Ah. Babalatan na daw ni Daddy yung ating saba. Ayan.
Para
Ilalaga mo na ba lahat?
paano yung magkasya dito?
Ay, sige. Sasabay mo na yung itlog?
Ayan naman eh. Yan naman kahit hindi maubos ay.
Oo naman. Pwede natin iuwi.
Yes.
Ay, yung itlog, sasabay mo na rin.
Oo. Kaya nga binabalatan ko eh, para magkasya.
Ay, sige. Para isang anuhan lang, han.
Eh,
Maano pala yung mga saging natin, no? Sakto lang.
mahigit magaganda yung loob.
Oo, magaganda nga eh. Maganda po yung loob. Oh.
May basurahan ka, mami.
Oo, ito. Plastic na basurahan. Natuloy din sa wakas. Ang aming...
<laughs> Pauwi na't lahat tayo.
Di pa rin po kami matuloy-tuloy. Hindi sila mag-iihaw eh, kaya wala pa mga isda.
Iyop.
At masyado maaga. Kanina maraming tao dito eh, ngayon ay kami na lamang. Aba! Si Bobby pa. <laughs> Si Bobby ang may favorite sa dagat. Talaga naman. Bobby! Kato nanay! Babait yan. Pag sinabi mong go to nanay, ay go-go lang sa nanay. Bo! Ubo, Bobby, ubo.
Mama.
Mama!
Mama.
Ito si Bobby. Mama!
Kaya dumadami yung tubig.
Nalalagyan mo pa naman ng itlog. Lahat mo na yan, tigi-tigisa tayo. Nagyaya po ulit si Bobby doon sa dagat. <laughs> Kala ko kung ano nangyari kay Daddy. Ayaw na palang sumindi at kinalawang no. Kinalawang na po yung aming mini kalan.
Wala tayong lighter, han eh.
Ay, wala. Wala rin posporo. Medyo malayo si Daddy at baka biglang wala, aayaw. Kinalawang na. Ayan, umuusok lang siya.
Yung lighter niya ang sira.
Ah, sira na. Sayang naman yung ating daladalahan eh. Pwede naman na, kape na lang tayo. Ako na may dalang kape oh. Kami nagkakape na ni Mama.
Bibili ako ng posporo.
Ay, sige. Nakabili na si Daddy ng posporo. Sana umeffect. Ano kaya iyan, Daddy? Ah, Bobby, ha? Wow! Thank you, Lord. Ibig sabihin ay nasira ang lighter. Every time nabubuksan namin siya, ay kailangan na namin ng posporo. Yes. Fire. Bobby, dito lang. May apoy diyan. Good job, Daddy.
May nabili pa ako.
Ano yan? Pantakip.
Oo.
Gawa ng mga nakaraan ay lab, okay. Look! Ayo, look! Wow, talino naman ng daddy.
Sinesearch ko ba? Ano kayang ginagawa ng mga nagkakamping? Alam nga namang laging may table na pala may ganyan pala.
Oo. Yung pala ganyan, ano eh. Good job! Antayin na lang natin maluto and then kakain na. Pwede ka na magkape. Pagtimpla kita. Huh?
Ayan na po.
Later, we'll go to Daddy. I'll give you to Daddy. I'll give Daddy to this Daddy, what's our T-Rex? Where's the other T-Rex?
Ayan po. Wow, ganda naman ang outfit ni Aye.
So much, Nina.
Ako po ay nag-set up din ng payong. Para nga dun sa dalawang bata. Kahit na, at alam kong sabi ni Mami, maglalaga daw. So sabi ko yung matatagalan. Kaya ako'y nag-set up. So kahit magbantiti kami. Kape po tayo. Ayan po si Andres. Saka si Bobby. Tuwa-tuwa po talaga sila sa dagat. <laughs>
So clean, so good, sarap, guys. Guys, it's the dagat, guys. This is your...
Dala-dala pa dyan ang kanyang dinosaur.
Oh, dagat. Hindi lang dinosaur, tatlong T-Rex.
<laughs>
Okay, let's go eat! Guys!
Ang lalaki na.
Kape na!
Oh, ang ganda po. Grabe. Picture.
Let's go, Bobby!
Pipicturean ko kayo mga mama.
Okay, dito mag-isa na rin. Marami na mumulot ng mga kahoy ah.
Kuluan na, mami.
Kuluan na mga kabeshi. Ayan po. Wow, luto na agad.
Bitak na, no?
Bitak na.
Patayin ko na.
Tayo na ni Daddy. At si Bobby ay liliguan ko na. May dala akong damit ni Bobby. Saka itong panligo ah. <coughs> Sabi ni Daddy ay kanya na daw papalamigin.
Yep.
Tingin. Wow. Nakaluto din po tayo ng saging at itlog dito sa tabi ng dagat.
Bobby, hot to, ha?
Andres!
It's hot.
Kami po ay nagkakape pa din.
Ito po ay tubig gripo. Nagdala si Mami at pambanlaw nga ni Andres at ni Bobby. Si Bobby po ay binabanlawan na. At inaantok na.
Kami
<laughs> Habang naliligo, inaantok na. Si Andres maya-maya. Si Bobby binibihisan lang po at may dala si Mami na tuyo.
Pero si Bobby pwede na doon sa sasakyan.
So, abay, kakain muna tayo. Ito ha, luto na ang egg. Pakainin ng egg yan.
Sige, papakainin ko na. Wala.
Egg first.
Ano ba? Pwede kayo malinis na.
Okay. Ang sarap.
Bobby! Wala nang bababa.
At gustong maglaro pa ni Bobby.
Oo, Bobby, Bobby, no na. No na, tagahiway na ng itlog. Tayo nga nung tinidor mo at pakakainin ko ng saging ko. Uh-oh. Uh-oh. Kumakain na din si Mama Sonia. Mainit dyan, Mama. Upo ka muna. Si Bobby pa'y nakaligo na iyan.
Bawal ng iba ba? Gustong gusto pa.
Oo.
Pero inaantok na.
Oo, yan ay matutulog na yan maya-maya.
Kain muna ng egg.
At kami ni Ayi, papakainin ko muna yung dalawa. Ako po ay magbabalat nitong itlog ah. Akin muna ang pinapalamig.
Mami.
Yan, medyo malamig na.
May payong.
Ah, sarap nga na may payong eh.
May payong para.
Sarap na may payong.
Hindi lang ito pwede kapag mahangin. Buti ngayon hindi masyado mahangin.
Ay, oo.
Dati po noon ay tinry namin ganito. Nasira yung payong natin, mami, yung Ford.
Ah, oo mo, nasira nga pala iyon. Dito nga pala yung nasira, no?
Yes.
Pwede pa naman <laughs> yun na tiniingat-ingatan ni Daddy. Pero parang mahina siya at yung kay nanay ay for free lang.
Oo. For free lang talaga siya.
Oo.
Hindi siya katulad nung kay ano na Discaya na matibay yung payong.
<laughs>
Matibay yung payong nung kanyang sasakyan ay sa atin free lang.
Sorry. Si Ayi ay ngayon nag-e-enjoy. Kanina oo.
Kaya wala siya magdig.
Yan ang hinahanap niya, yung creativity niya, nilalabas niya dito sa ganito. Bago tayo maging busy, ay dagat muna.
Yes. Bukas ay magdadatingan na.
Oo, busy-busy na.
Sila. Ngayon bagay ano na?
Si
Huwebes ngayon, Friday.
Huwebes na.
Oh, bukas nga Friday magdadatingan na po.
Oo. Bobby namin. Ah, Daddy, sa'yo.
Eh sige, kay Bobby muna kaya.
Ano ko na rin to ah.
Oo.
Oh, mainit.
Baka mainit pa.
Amin. Mainit pa nga.
Mainit pa, may boy.
Mainit pa.
Hey, wait, wait, wait. Luto naman, mami, no?
Oo. Mainit na mainit pa, Bobby.
<laughs> Hindi naman ko paghintay.
Okay na.
<laughs>
Sarap. Ito lang breakfast ng mga ano yung nagda-diet.
Oh, bon.
Dinner. Pwedeng dinner.
Nagda-diet pala si Bobby.
<laughs>
Hindi po, ito po yung kanyang ano, merienda. <laughs>
Protein. Rich in protein.
Dinoble ko ang kanyang sombrero at mainit. Gusto niyan yan.
Ganda nga naman ng view dito, no?
Ang ganda. Kaya, isa pa?
Okay na siguro yan, mami. Oh, papa.
Bakit tinitipid mo si Bob?
<laughs> Pinapaubos mo talaga.
Oo. Sayang naman. May iinom na yun ng tubig. <laughs> Bato na asa ito ah.
Do that, Mommy.
Ha?
Do that.
Two, yes, two. Dito ka lang, mainit yan.
Ito.
Ayaw na, water na.
Water na.
Si Bobby po at saka si Mama nandun na sa sasakyan. At si Bobby <laughs> antok na antok na.
Antok na iyon. Kita may mata na.
Pero habang naglalakad ay siya ay nalingon pa, Mami.
Pinagbalat na kita.
Oh, thank you. Nalingon pa si Bobby dito.
<laughs>
Nagtataka siya, ba't kami lang ang na...
Ba't pinauwi niyo na ako eh?
<laughs>
Eh siya na may antok na antok na eh. Kahit pag minsan ay pinipigilan ay naiirita. Pero ganitong oras yung nap time nun. Hanggang tanghali. Yun ay pagod na pagod pati. Marami yung tulog. Tara, pai. Yes. Hindi daw masarap pero nakadalawa na. <laughs> Hindi daw masarap, nakadalawa naman. Sarap maligo, Daddy. Maligo ka kaya? Ayaw mo?
Unti-unti na ako mag...
Maghahakot. Eh, paanohin mo muna yun ah. Ihuli mo to at para matuyo-tuyo.
Wow, feel na feel naman. <laughs>
Sarap, Daddy.
Feel na feel ang pagkain ng banana.
Na egg.
Anong egg? Egg na nga pala yan. Ay, banana, kumain ka na?
Ano ba? Hindi na ako itong ano. Dami na kami. Ay.
Good job. This is your water.
Be careful.
Slowly.
Okay, boy.
Okay, unti-unti nang mag-aano nito. Magtutupi. Maliligo na daw uli si Andres. <laughs> At we're going home na. Yan. Nagyaya pa. Mami, after that, going home na? Okay. Careful. Napakaganda po. Grabe. Stunning view. Ayan po at walang basura, Mami.
Oo, sila.
Yes.
Ako tayo.
Andun na si na Andres. Yep, ako na to. Kaya ko na to.
Ako lang maghuhugas ng
Sige.
Rejoice in the Lord always. I will say it again, rejoice. Philippians 4:2 for NIV.